Magandang hapon po sa atin lahat. Andito naman po si Professor Tonton Contreras sa isang naman edisyon ng Usapang Pulitika dito sa Facebook Live para sa mga friends ko at doon sa mga followers ko at sa mga uh, subscriber ko sa YouTube. Siyempre, team replay na lang po kayo. Pasensya na. Ako, tinitingnan ko sarili ko ngayon, parang ako yan, meron, meron balbas, may bigote, tumutubo. Ang sabag niyan, stubble. Nalimutan ko na kasing mag-ahit na naman sa dami ng ginagawa. Tsaka, alam niyo, kaya nga dito ako natutuwa doon sa mga nagsasabi na kalbo daw ako. Hindi nila alam, kaya lang naman ako kalbo noon dahil iniiwasan ko magkabalakubak. Pero nakahanap na po ako ngayon ng magandang solusyon sa balakubak, kaya ako ay may buhok na. Yung pong pagiging kalbo ko noon, yun ay inaahit ko lang every two days. Kaya kayong mga ano, magwa kayong fake news, huwag niyo akong tatawagin kalbo kasi hindi po ako kalbo. At saka hindi ho yan highlight, yan tunay na uban yan, proud to be. Pag-usapan ulit natin ngayon ang proseso ng budgeting kasi ang daming nahihilot, nalilito. Nag-react nga ako doon sa sinabi ni Benji Magalong. Alam mo si Benji Magalong, maraming mga admire ito. Pero ako parang hindi ko gusto ang uh, optics na nilalabas niya. Eh. Parang kasi siya parang all-knowing na siya lamang yung malinis. Parang ayoko na mga ganun mga tao eh. Unang, ang isa sa mga dahilan kung bakit hindi ko na naman nagustuhan sinabi niya, yung may sinabi siya na dapat daw ang congressman at ang mga senador ay mag-confine na lang sa lawmaking, huwag na nilang pakialaman ng budget. Na parang ako sa sarili ko, aba, parang may mali doon. Alam kaya ni Mayor Benji kung ano talaga yung role ng Congress, yung House at saka ng Senate? Alam kaya niya na ang sa saligang batas, ang budget ay isang batas na ang tanging may kapangyarihan to yung by power of the purse ay ang ay ang ano ay ang ah Kongreso. Kasi inuulit ko kung paano yung budget process, 'di ba? Inuulit ko na nasabi ko na 'to. Ang executive branch through the Department of Budget and Management, makinig po yung mga medyo nalilito, ano, ay magpe-prepare ng budget. At ang ginagawa nila, kumukuha sila ngayon ng impormasyon mula sa lahat ng sangay ng gobyerno under the executive branch. Siyempre, yung Supreme Court may sariling budget yan. Yung mga constitutional commissions katulad ng COMELEC, Civil Service, Commission on Audits, may sariling budget yan. So, ang executive branch, sakop niya lahat mula sa national government hanggang sa local government units. At yun ay sinusumiti, kinocurate yun uh, ng D B M, kinocompile at nagiging National Expenditure Program o N E P for the next year. So yun ang sinusumiti ng D B M on behalf of the President sa Congress, sa House at saka sa Senate. At yung House at ang Senate, ang gagawin, technically speaking, lahat ng money bills dapat nag-emanate sa House. Ano ibig sabihin niyan? Kasi po ang atin pong mga kinatawan, yan ang mga kinatawan ng mga distrito at mga sektor. So ayon sa saligang batas, ang una dapat nag-aaral ng N E P na ginagawang General Appropriations Bill kapag nasa Congress na ay ang House. Sila dapat ang unang nagkakaroon ng desisyon dyan. Kasi ang struktura po natin, ang Senado National, ang kanilang ano, ang kanilang constituency, ang binoto sila ng lahat ng kanilang natin lahat. Ang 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 House, yan yung by districts, o yung mga party list by sector o by org. Sila yung sinasabing kinatawan. Kasi meron tayong tinatawag na no taxation without representation, meron tayong mga money bills na nakalagay sa saligang batas na dapat nag-emanate sa House. So technically, yung N E P, binibigay yan sa, sa Congress, pero sa House muna. At yung House ang una mag-aaproba niyan. Bagamat, uh, sa ating kalakaran ay sumasabay na rin dinggin ang mga panukala ng N E P sa Senate. Pero the Senate can only begin plenary deliberations kapag tapos na at nagkaroon na ng approved na on third reading sa House. Mamaya ko ipapaliwanag yung first, second, and third reading na yan. Ano? At pagkatapos, yan ay action na rin ng Senado. Okay? So ang budget po ay isang batas. Ang tawag po dyan, General Appropriations Act. Yung N E P na ginagawa ng executive, sinusumite sa Congress, inaaktan, naging General Appropriations Bill, at pag naaprubahan, naging General Appropriations Act, yan po ay ang budget. So ano sinasabi ni Benjie Magalong na dapat hindi na nakikialam ang congressman at ang senador sa budget? Samantalang trabaho nila yan, taon-taon. So Mayor Benji, marami pong naniniwala sa inyo. Kayo po ay superstar ng maraming tao. Sana po aralin muna natin bago magsalita. Sapagkat kung, kung sinasabihin nyo na wala na dapat, hindi na dapat makikialam ang Congress, what you are advocating is a constitutional change. And nowhere in the world, except for dictatorship, where Congress do not have the power of the purse. Sa lahat po ng Kongreso at Parlamento sa buong mundo, ang Congress po, ang Parliament, ang may last say regarding budgets. Mapa-Amerika man yan, mapa-United Kingdom, mapa-Australia, mapa-Canada. Lahat ng kinatawan ay may kapangyarihan na busisiin, palitan, singitan, i-realign ng budget. Yes, nabanggit ko po, singit to insert, sapagkat yan po ang pag-uusapan natin mamaya. Kasi maraming nalilito dyan. Okay? So, nagkakalinawan po tayo.
Hindi po pwedeng sabihin natin na dapat ang mga, <laughs> doon ako natawa eh, sabi ni Benji Magalong, dapat ang mga congressman gumawa na lang ng batas, huwag nang pakialaman ng budget. And he was so serious about it. And I was almost like horrified, like any other political science professor would. Like, hello? Ang budget po ay isang batas. Ang tawag po dyan, General Appropriations Act. Yan po ay Republic Act. Meron po yung R A number. Taon-taon yan, yan mga batas na re, re, you know. At kapag nga po hindi nagkakaroon ng pagkasunduan ang dalawang house ng Congress, ay nagkakaroon pa tayo ng reenacted budget. Kung ano yung budget last year, yun ang gagawin ngayon budget kasi nagkakawalang walang approved na General Appropriations Act. So inuulit ko po, hindi po tama ang sabihin ni Mayor Magalong na dapat ang mga congressman at senador ay gumawa na lang ng batas sapagkat ang huwag na nilang pakialaman ng budget dahil ang budget po ay batas yan. At ginawaran po ng kapangyarihan ng saligang batas, unless gusto nating palitan, ang lahat ng congressman at senador na pakialaman ng budget kasi yun ang trabaho nila. Pero hindi sila ginawan, binigyan ng kapangyarihan pakialaman at gamitin nila sa sariling interes. Ha? Magkaiba po yun, yung pakikialam kaysa sa kupitan mo. <laughs> Pwede ka naman makialam pero huwag mong kupitan. Ang pakikialam yung ayusin mo, sisiguraduhin mong maayos, pakikialam yun. Pero hindi pwedeng sabihin na kukupitan mo. Iba yun. Yun ang ating ayaw. Pero yung sabihin natin, hindi dapat sila nakikialam. Mali po yun. Ulitin, tuwid ko po, mali po yun. At uh, nakalulungkot na si Benji Magalong na tinitingala ng marami at halos tingin parang ano na, parang anghel na hindi maaari magkamali, ay nagsasalita ng ganon. It's so misleading. It's a fake news. And as a political scientist, I'm horrified. I have to correct that. Okay. Okay. Ngayon, balikan natin yung proseso ha, kasi maraming nalilito. Kasi ito, usapan naman to ng insertion at amendment. Okay? Ang National Expenditure Plan o N E P na ginawa ng D B M, ibibigay yun sa Congress, sa House, tapos sa Senate. Anong ginagawa dyan? Dahil yan po ay isang batas, yan po ay may first reading. If first reading yan, i-refer yan sa uh, anong committee ba? Sa House ay Appropriation, sa Senate ay Finance Committee yata. Ibibigay yan doon at aaralin yan. Iisa-isahin yan, pag-aaralan. Ngayon, pag pinag-aaralan, dahil sinabi ko nga kanina, ang House at ang Senate ay meron niyang kapangyarihan sa pera, alangan mabasahin lang nila yan. Di syempre, titingnan nila yan. Sasabihin nila, ito kulang, dagdagan. Ito, sobra, bawasan. Pwede nilang i-modify.
Ang budget. Pakikialam yun. Eto ngayon. Ay, eto, hindi na kailangan to alisin. So they can delete a budget item. <laughs> Pwede na lang sabihin, kulang, wala akong nakikitang ganito. They can now insert. Take note of the word, insert. Ngayon, doon ako na natatawa kasi ang sinasabi ng iba, katulad kanina, isang announcer sa radyo, kino-correct na siya nung kasamahan niya, sina pinagpipilitin niyang iba ang insertion sa amendment. At may mga kasamahan din kasi sa propesyon na ganun din ang pananaw. Meron akong isang kaibigan na public ad, tapos sasabihin niya, iba, ibang insertion sa amendment. Technically, they are not different. Because an insertion is a form of an amendment. Maraming klase po ng amendments. Yung amendment na modify, substitute, at pag minodify mo yan, pwede mong uh, dagdagan, bawasan. Increase or decrease is modification. Realignment, taking one and putting to another item is a realignment. Deleting is an amendment. Inserting is an amendment. These are all forms of amendments. At ang amendment, may dalawang klase yan, yung committee amendment saka individual amendments. Kasi mangyari dyan, yung committee na nag-aral ng budget, pwedeng nakita nila, ay, kailangan natin itong ilagay, insert yan. Ah, alisin to, i-delete. O, ay, kailangan dagdagan, i-augment. O, ito, bawasan. Bawasan ng budget. O, ito ay alisin na, delete. Put in amendment. Ang tawag doon, committee amendments. Nangyari po yan sa before the second reading. Kasi sa first reading, i-refer sa committee, yung committee mag-aaral, pag-aaral. Pagdating sa second reading, i-refer yan sa plenary. Doon na pwedeng mag-enter naman ngayon ng amendment sa mga individual members. Ang tawag dyan, individual amendments. Ang bawat congressman o senador, pwede na sila magsabi, o singit mo to, alisin mo to. Yun yung insertion. Kaya lang yung insertion na yan is a form of amendment, it's done in plenary. Ibig sabihin yan, transparent, alam mo kung sino nang gumawa, alam mo kung saan nilagay o ano yung nilagay. Yan po ay hindi illegal. Yan po ay insertion na legal. Yan pong insertion na maayos. At yan ay forma ng amendment. Kaya tigilan nyo nang ako doon sa kadi-differentiate ng insertion sa amendment. Ang insertion is a form of amendment just like deletion, realignment, increase, decrease, substitute, mga, mga amendments po yan, pagbabago. Ngayon, tapos na yung second reading.
I-approve na yan ng third reading ng House. At pag na-approve na ng third reading, ilili ang House Senate naman ngayon ang magpiplenaryo. At ang gagawin ng Senate, yung kanilang pag-aaral din, ganun din uli. May nagkaroon sila ng first reading, ni-refer sa committee, may mga committee amendments, nag-second reading, pinag-discuss sa plenaryo, may mga individual amendments sa mga miyembro, na-approve ng third reading. Naturalmente, magkakaroon ng magkaibang bersyon sapagkat bicameral po tayo. Merong House, may Senate. Ay, do siyempre, magkaiba yung budget na noon. Eh, isa lang naman ang kailangan budget na maipasa. Magtatagpo yan sa BICAM. Bicameral Conference Committee, may kinatawan po dyan ng Senado, may kinatawan ng House, may bersyon. Kailangan nila pagtagpuin at pag-isahin. Naturalmente, paano mo pwedeng pag-isahin na magkaiba ang bersyon? Naturalmente, kailangan ka rin mag-amend sa BICAM. Hindi ba? Kailangan one way, this is already a negotiation. So may tatanggalin doon sa isa, may babawasan doon sa isa. Maaaring yung Senado may ganitong klase ng item, i-insert doon sa isa para magtagpo. So, pag nagkatagpo na yon, yan ang tawag po doon Bicameral Conference Committee Report. Kaya po tayo nagka-problema. Kasi sa BICAM, may mga miyembro na nagsingit na hindi naging transparent. Kasi technically, yung bicameral report, dapat yung pinag-uusapan ng dalawang panig. Nag-agree sila dyan at yan ibinabalik sa Senate at sa House. At yung Senate at House, alam dapat nila kung ano yung mga pagbabago doon sa version nila. Kasi yung House may binigay. Ang pumunta sa kanila, iba na. So alam nila na anong isiningit, sinong sumingit, magkano, ano yung nadagdag, ano yung nawala. Alam nila yon. Ganun din sa House, at ganun sa Senate. So, yun ay iratipika ng majority ng Senate at ng House. So during the ratification of the BICAM, dapat malinaw at transparent doon ano yung mga inilagay na pagbabago. Ngayon, kaya tayo nagkakagulo sa kami mga senador at members na palihim, sumingit at hindi na pag-usapan. Ngayon, ito kasi trabaho din naman to ng plenaryo. Ako kung ako miyembro, magiging mapagmatyag ako. Di ba? Titingnan ko, bubusisiin ko talaga yung BICAM report na yan. Itatapat ko yan doon sa na-aproba ng sa third reading ko. Ako senador, may third reading ako na naaprobahan, nilipat sa Sena House. Pagbalik sa amin, abay, nasa na dito yung akin. Ano ba to? I-match ko yan doon sa, sa ano, sasabihin ko, di magkakaroon ng debate pa rin bago maratipika. Kaya naman nagkakaproblema kasi may mga senador at member ng House, marami sila na natutulog na sa pansitan. Nagmamadali nang matapos ang budget.
Ibinigay na lang, o sige, ratify, pirma, hindi binabasa. Oh, kaninong kasalanan yon? Kaninong kasalanan ba't may nakalusot si, si Zaldy Co? Bakit may mga isiningit <laughs> allegedly si, si ano, kunyari may siningit si Zaldy Co. Eh naturalmente, ando naman sa budget, di ba? Eh baka, <laughs> bakit hindi nakita ng mga senador? Samantalang dapat aralin nila yan. Malinaw naman eh. Alam naman, palihim. Eh number yan eh. Abay, bakit may twenty billion dito? Wala naman ito doon sa inaprubahan. Ba't naggaling ito? Nasaan to galing? O, di ba? Mala, sino to? Sino nagbigay nito? In short, all these things that we are talking about happens because there is no due diligence on the part of the House and the Senate. Pinabayaan lang nila, kaya tuloy may mga hanky-panky. Kasi kung, kung mabusisi sila sa pagtingin ng budget, kasi trabaho nila yan, walang makalulusot na insertion na illegal. Ang makakalusot lang na insertion, yung mga napag-usapan sa plenaryo at napag-usapan sa BICAM. Wala yung pabulong-bulong lang, wala yung ibinulong lang ni ganitong congressman na ando na at hindi na sita. Kaya pagdating sa budget, ando na, may approval na. Hindi ba? Hmm. Yun yung problema. Kaya nagkakagulo dahil may mga congressman at may mga senador, mga member ng House, sa simula pa lang may malisya na ang utak. Doon pa lang sa plenaryo, mag-insert na sila, mag-a-amend na sila, at aabangan na nila yan para pag na-approve, ang magiging contractor dyan, kakilala nila, meron na silang cut. Ganun po yun. Pero in principle, kung maayos ang pagkakagawa ng budget, lahat ng tao ginagawa nilang trabaho nila at sinisita nila, binubusisi nila line for line at hindi na lang nila inaasa sa iba, hindi tayo magkakaproblema. Kaya binabalik ko rin yan sa mga miyembro eh. Kuda ka ng kuda. Ay, ba't hindi mo ibinulgar? At least si Risa, bumoto against the budget. Di ba? Kasi marami siyang nakikitang anomalya. Di ba? Tapos nga siya pa magbibintangan nagkaroon ng insertion. Gawa ni Ka Tunying. Naturalmente, may insertion si Risa kasi marami siya mga amendment inisiningit. Huwag natin i-demonize ang insertion, bahagi yan ng amendment process. Ang masama po yung insertion na ibinulong lang na hindi na pagdebatihan sa plenaryo. Nag-gets nyo na po. Huwag po tayong padadala sa mga hindi pinapaliwanag na maigi ang mga konsepto. Kaya tayo nagkakaroon ng kaguluhan kasi hindi tama ang kanilang ang mga taksonomiya natin. Insertion is a form of an amendment. Not all insertions are wrong. Ang mga insertion po na mali ay yung ginawa palihim na hindi na pag-uusapan sa plenaryo.
Ang isa pang ginugulo ngayon, no, hindi naintindihan yung uh, unprogrammed allocations. Ano po yung unprogrammed budget? Kasi sinasabi ni Representative Chel Diokno, alisin na daw ito. Ganito po yan, ang unprogrammed budget kasi, ito yung mga hindi na-identify lang sa General Appropriations. Ito yung mga item na may mga unprogrammed allocations. Pero yan po ay hindi pa yan nabibigyan ng pera. Magkakaroon lang yan ng pera kapag may savings ang gobyerno. At i-certify ng D B M na meron. Ngayon, ang problema kasi dito, uh, dahil inaproba ng Kongreso na yung mga items na yan, one, two, three, four, unprogrammed allocations yan, pag nagkaroon ng pera, iniiwan na sa D B M na sila na mag-decide, o sige, ito pondo, ito ipondo. Kaya nagkakaroon ng lack of transparency. Diyan tuloy, nalalagay yung, ah, okay, may budget for ganitong mga public works, pero unprogrammed. Ibig sabihin, malalagyan lang ng pera pag meron ng budget. So, ang tanong dito, paano nalalaman na may savings? Paano malalaman na merong sobrang pera? Di ba sa may ganong klase ng doubt? Ako, ako ang tingin ko diyan ganito. Hindi naman natin pwedeng alisin yung unprogrammed kasi may mga unanticipated expenses. Although tama naman si Senator, si Chel Diokno? Meron tayong contingency fund, meron tayong calamity fund. Pero ganun pa man, paano kung kulang yung calamity fund? Ang solusyon ngayon dyan, sabi ni Chel, to which I also agree, di mag-supplemental budget, di ba? Humingi uli ng ang executive ng supplemental budget. Pero ang problema kasi sa supplemental budget, pag hingi ka ng supplemental budget, kailangan pang magdesisyon uli ang Kongreso. Dadaan mo lang sa first reading, second reading, although pwedeng i-certify ng Pangulo na urgent. Paano kung urgent na natin kailangan? Like nagkaroon ng massive na earthquake, kunyari, at nagkasira-sira, hintay mo pa mag-session ng Kongreso. Paano kung ang nagiba ay ang House of Representatives? Di ba? O di bago sila makapag-session, hindi natin alam. Unang-una, hindi natin alam kung kompleto pa sila. Pangalawa, <laughs> you know, I'm just, this is just, you know. So it is an emergency. Of course, the president can always declare a state of emergency, but nevertheless, it doesn't suspend the Constitution. Hindi naman porket na may state of emergency o martial law, hindi nadadaan sa Kongreso ang budget. Isusupplemental pa rin yan. So, paano kung, kung wala ng oras? Eh, kailangan mo na. So, yun yung point na kailangan siguro na magkaroon ng unprogrammed pa rin. Kasi kahit may calamity fund, paano kukulang yung calamity fund? Kasi hindi mo naman ma-estimate na ang dami-daming ano, dami-dami ng bagyo, ang dami ng sunod-sunod. Eh, paano kung ganun? Tapos kulangan na.
Kukunin ngayon ng Pangulo yan sa unprogrammed funds kung meron na pagkukunan. Pero yun ay kung merong sobra. Pag wala, under the law, hindi siya pwede magkaroon ng allocation dahil wala ng sobra. Doon siya hihingi ng supplemental allocation. So, ako, ang tingin ko, dapat lang magkaroon ng maraming transparency. Hindi naman, huwag nang masyadong madami. Hindi naman, naman, hindi naman pwedeng kalahati na ng ating budget unprogrammed. Hindi tama yon. Hindi yun fiscal prudence. Di ba? Parang umaasa ka na lang sa savings para magkaroon ka ng item. Di ba? Ah, kailangan dito yung unprogrammed, dito yung mga budget na na hindi mo inaasahan. Kunyari, uh, katulad yan, calamity, although may calamity fund na rin. So, doon doon ako medyo sang-ayon naman kay Chel Diokno. Pero, ang hindi ako sa kanya sang-ayon yung, sorry, yung i-zero. Kasi yung paliwanag ko kanina, paano kung wala nang, kasi kung calamity fund at merong contingency fund, paano kung naubos na yon? Saan mo kukunin? Magsusupplemental budget ka. Okay, pwede naman yun. Pero paano kung the, the need is too urgent that you don't have time to wait for Congress to convene? O, yun yung point. Pero kailangan lang siguro doon transparency. Kailangan ipapublicize ng D B M uh, na ito yung mga air, mga popondohan at magkaroon ng congressional oversight yung unprogrammed na pwedeng reviewin ng Congress. Hindi ka nahihinga ng permission sa Congress, pero oversight means na i-report ng D B M sa Congress paano uh, as the year. Hindi nahihintay yung budget cycle. Meron ka unprogrammed fund, binigay sa ganitong item, ito yung, ito yung napondohan ng unprogrammed funds, ay magkakaroon ng hearing para ipaliwanag ng D B M, para ma-justify. Okay. So masalimuot ang budget process, inuulit ko ha, tatlong bagay ngayon. Hindi ho tama yung sinabi ni Benjie Magalong na hindi na dapat nakikialam ang Congress sa budget. Trabaho po nila yan. Mayor Magalong, mukha hong fake news kayo doon. Uh, kung, kung ang <clears throat> sinasabi nyo ay huwag na makialam ang Congress sa budget, kailangan natin palitan ng saligang batas. Number two, huwag natin, huwag kasi natin itapon ang baby kasama ng bathwater. Yung maruming tubig, yun lang itapon natin. Yung baby, huwag. Ano ba yung ibig sabihin ko doon? Kung ano yung mali, yun ang ating palitan. Pero yung total na, yun yung proseso, uh, huwag. Huwag ho nating pag-ibahin ang insertion sa amendments. Kasi ang insertion is a form of amendment and not all insertions are bad. And number three na lesson sa atin ngayon, unprogrammed funds are justifiable but upon certain control. Dapat may transparency, may accountability, at yung narationalize ng maayos, may oversight dapat ang Congress doon sa paggastos.
So yun lamang po. Medyo napahaba ang ating <laughs> live ngayon. Sana napagturo ko sa inyong kaisipan, na-plus ko yung mga puso at napabagong pananaw sa buhay, lalo na sa usapang politikal. Dahil sabi sa akin ng La Salle, teach mind, touch heart, and transform lives. At sana, nakapagsilbi ako sa bayan dahil sabi sa akin ng U P, serve the people. Sabi ng isang comment, ayan, para daw may corona sa taas. Kung ano, kaya mo na. Tamo, dilaw, ang ganda ng, ng color combination. Dilawan ako ngayon kasi sabi nung isang D D S na kaibigan ko, dilawan daw ako. <laughs> Sabi ko nga, papayag kaya mga dilawan dyan, at tawagin niyo akong dilawan. Di ba? <laughs> Anyway, o siya, kita-kita na lang ulit tayo sa Lunes. Ako po ay malilate na naman noon kasi mayroon akong meeting sa umaga. Hahabol na lang po ako sa hapon para sa usapang politika. Weekend po bukas, pahinga tayo, magnilay, pag-isipan lahat ng mga sinasabi natin sa social media at sa kapwa. Hindi ulit ng bagay na binabasa natin yan, ng maganda. At by the same time, seryoso tayo. Nagkaroon ng lindol na naman sa Mindanao, intensity seven point six ng isang araw sa Baguio. Sunod-sunod na ito. Magdasal po tayo sa ating mga kaligtasan. At uh, patuloy tayong laging handa. Kung hindi bagyo, andyan ang lindol. Talagang ang daming hamon sa buhay. O sige na. Sana nakapagturo ko sa inyong kaisipan. Ulit pala yun. <laughs> Ulit na naman. Yung lagi kong sinasabi, U P naming mahal, Animo La Salle. Magandang umaga, magandang tanghali, magandang hapon, magandang gabi. Nasaan man kayo naroon sa mundo. Lalong na doon sa mga team to play. Bye for now. See you Monday!